Warning. Our YouTube channel and its videos may contain scenes, language, and content that may not be appropriate for all audiences. These videos include surveillance footage, undercover pursuit of suspects, actual police and rescue operations, and fearless confrontations. If you do not approve of the content, please do not watch our videos. If you wish to continue, we strongly advise that you proceed with caution. Viewers' discretion is advised.
Kasama natin ngayon sa studio si Felipe Felizada. Reklamo niya ang sasakyan na nakahambalang sa kanilang lugar. Ayon sa kanya, matagal na raw problema ng Purok Tres Sitio Bagong Silang, Sucat, Muntinlupa ang mga nakaparadang sasakyan. Hirap na rin daw ang mga pedestrian sa kanilang lugar dahil sa dami ng mga sasakyan.
Oo nga.
Ilang beses na raw niyang inilapit sa lokal na pamahalaan ng Muntinlupa ang problema pero hindi pa rin daw ito naaksyonan. Ma, nasa linya, nasa studio po namin ngayon si Mang Felipe. Sir, magandang uh, hapon po.
Magandang hapon po, sir.
Ano sabi po ni Kapitan sa inyo?
Yan, sabi daw, kapitan, o Parañaque na po daw kami.
Oh.
Kami nakatira diyan, nineteen eighty-two pa.
Oh.
Bagong Silang, Sucat, Muntinlupa ang address namin.
Baka na-divide na yung, na, yung boundary.
Ano, di ba?
Hindi pa po, wala pang ano, basta sa sitio silang may siyam na purok.
Alright, alright. Sandali lang po tayo.
Uh, ang, ang purok tres lang ang iniwalay nila, sinasabing Parañaque.
Okay. Si Chairman Mamerto Sevilla, ang chairman ng Barangay Sucat, Muntinlupa. Magandang hapon, Chairman Sevilla.
Sucat is Parañaque.
Magandang hapon po.
Sucat Parañaque, di ba?
Sir, nandito po ang isang constituent ninyo, ano po, si Mang Fidel.
Abo. Abo.
Eh, reklamo niya, ay si, uh, reklamo niya ho, yung mga, parang terminal po itong kalsada dyan sa inyo.
Abo.
Parang, parang may peryahan. Itong larawan na nakikita ko parang may perya. Parang masayang masaya yung kalsada ninyo.
Ah.
Ang problema, <laughs> hindi na makapa yung mga tao, hirap na hirap na rin makapasok dahil kaliwat kanan ang parking, Mister Chairman.
May barangay pa. Tama.
Ah, abo.
Oh.
Ganito po, ah, sir, no, kanina nung tumawag ng tanghali sa akin upang ireklamo nga yan, tinawag ko po yung aming traffic department kasi matagal kong uh, utos sa traffic department ng barangay na araw-arawin yung pag-iikot dyan sa lugar.
Mm-hmm. Ayun.
Hello?
Yes, go ahead, go ahead.
Yes, sir. Yes, sir. Mm.
Abo, yan po kasing Bagong Silang, sir, nung pinagtanong ko yung Purok Tres yung area, tama po yan. Yan po yung area na na isang street yan. Merong konting uh, territorial uh, issue dyan eh.
Mm.
Yan po kasi ay yung area na yan ay uh, nakiklaim na Parañaque side po siya area.
Okay.
Kaya pag uh, kami ay magtotowing ng sasakyan, siyempre hindi kami <laughs> pwedeng magtow dun sa lugar nila kasi nga ikiniklaim ng mga tao, uh,
Ayun.
Tawagin mo yung kwan.
Parañaque po ang nakakasakop kaya hindi namin mano. Pero yung, yung kabuuan ng Bagong Silang, isa tama yung sinabi ng ni Mister Felipe ba, na isang purok lang yung
Oh.
Okay.
nag-aano na part sila ng Parañaque, yung kabuuan, eh siniservisan po namin, nililinis namin yung mga nakahambal na
Ayun.
So, ang ibig nyo sabihin, sir, para mabilis tayo, ano, sir, baka maubusan tayo ng oras.
sasakyan dyan. Apa.
Hindi kayo makakilos, tali ang kamay ninyo because may territorial dispute between Parañaque and Muntinlupa yung barangay nyo.
Apo, apo, yun, yun nga po.
Ayun.
Ah.
Ah, may solusyon tayo dyan, Tolben, paring Alex.
Mm-mm. Oh.
Yeah.
Sige, Mister Chairman, kung hindi mo kaya yan, meron kami lalapitan, ha. Maraming salamat sa oras mo, Mister Chairman.
Aba, aba.
Mang Felipe, ito, ha. Kasi nga may problema raw, teritoryo, et
Yeah.
Mm-mm.
cetera, blah, blah, blah. At tatawagan natin M M D A.
Mm.
Parehong sakop ng M M D A yan.
Yun.
Parañaque, Muntinlupa, sila may sakop niyan.
Mm.
Kaya kung may mga sasakyan kailangan ipatod yan, pwedeng ito ng M M D A.
Tama.
Oh.
Yung nga, dapat sir, yung barangay, magsama sila yung M D A isa.
Oh.
Mm-mm.
Eh kaso mo nga, baka magreklamo naman si chairman naman ng kabila, ng Parañaque naman.
Ang kabila.
Eh
Ay,
Hindi,
sasabihin niya, bakit ka
territorial nga.
hindi, sukat talaga kami po.
nakikialam?
Si sila lang nagsabi sa amin nga Parañaque.
Ah, sukat di kayo. Ah, okay.
Sukat, Muntinlupa.
Ay, uh, sus Mariosep naman ay, Diyos ko po naman.
Kasi ang lahat ng lupa dyan sa Parañaque, kasi lahat yan, Napocor, Parañaque, yung sa amin, Parañaque, yung bandang dulo kay Tangkinsin, Parañaque rin nakarehistro.
Mukhang, mukhang matagal na si Tatang doon sa
Oh,
Oo, alam niya.
Parañaque, sa lugar na yun.
Oo.
Alam niya history.
Kabisadong kabisado.
Kaya kung sa lupa ang pagbasihan, lahat Parañaque yan, walang Muntinlupa.
Tama.
mm, okay.
Ah.
Eh, sino pa nga bang makaalam yan? Kung si M M D A.
M M D A. M M D A ang pwedeng pumasok.
Mm, babalikan.
Babalikan
Balikan
Yeah.
natin yan, tayo, ano?
natin, ha? Ha?
Ha, tinatawagan natin ang uh, M M D A para tulungan kayo sa problema na yan. Ha? Mukhang hindi kaya ni Chairman si
Mm.
Hirap na taga sir eh.
M M D A. O, sandali lang po, sandali lang.
Mm.
Balikan po natin ang sumbong ni Mang Felipe Felizada ng uh, Muntinlupa. At nasa linya ng telepono si Sir Danido Nolasco, Chief ng Traffic Management Bureau ng Muntinlupa. Sir Nolasco, magandang hapon po.
Magandang hapon din po sa inyo, sir, at sa inyo pong mga nakikinig po ngayon.
Opo, sir, ilalapit lamang namin ito matagal ng problema ng mga taga Purok, uh, ano yun? Purok tres, Purok tres, Sitio Bagong Silang, Sucat, Muntinlupa.
Purok, Purok three, Sitio Bagong Silang.
Yung kalsada, sir, ginawa ng parking ng mga tricycle, mga sasakyan, naglagay naman ng kainan, akala mo eh piyesta,
Yun.
Nako.
lagi dyan sa barangay na, sa kalsada na yan. Pwede ba, sir, malinis ito, sir? Problema na kasi, eh, hazard din do. Pag nagkasunog, hindi makapasok ang mga bombero,
Yan.
Tama.
ambulansya, mahirapan pumasok, sir.
Yan.
Yes, sir. Opo. Uh, actually, sir, matagal na rin po tayo nag-ooperate sa area na yan.
Ay, araw-arawin.
At pabalik-balik po tayo nag-ooperate dyan.
Mm.
At nakikipag-coordinate po tayo sa barangay kasi barangay road po yan, sir, eh,
Mm.
Mm.
na, na area. So ngayon po, bukas na bukas po ay papupuntahan po namin ng towing team natin yan.
So maganda siguro. Oh.
Papaksyonan po agad natin yan, sir.
Yan. Towing.
Yan, oh, okay na.
Okay.
Uh, mga natutuwa na po si Mang Felipe Felizada dyan sa sinabi nyo.
Ah.
At kung po pwede, sir, lagyan nyo ng mga sign na bawal, itoto namin kayo.
Mm-mm. Tama.
Di po ba?
Yun.
Opo, sir, ah, actually, meron po mga signages po yan.
Okay.
Eh, matitigas na ang ulo.
Ah, ang alam ko po, barangay, yung barangay po ay nag-initiate dahil, dahil barangay road nga po yan, nag-initiate po yan na maglagay ng mga signages.
Sir, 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 ganito na lang, sir, para medyo nagkaroon ng ma ma maging masigla ho yung ekonomiya ninyo. Magdalagay ho ka ng maraming towing dyan, tapos ito ho lahat.
Mm.
Yan. Dapat may nakapwesto dyan, sir, para ito.
Para nang sa ganun.
Oo.
Oo. Sige po, sir, action po natin yan.
Pati, oo.
Agad-agad, bukas po ng
Ayun.
A- ako naman, sir,
uh, umaga, papapuntahan po natin ang mga tropa yan, sir.
kailangan ho ninyong pangil ho dyan. Kung ayaw sumunod, kagatin ho ninyo.
Iyan. Oy! Easy, easy,
Yan.
No, di ba?
Tama.
easy. Oh.
Anyway, maraming salamat po, Sir uh, Nolasco ng uh, Traffic uh, Bureau ng Muntinlupa. Thank you, sir.
Okay na sa'yo, Manong.
Salamat din po.
Yun.
Mang Felipe, bukas.
Manong, okay na. Mang Felipe, approve.
Opo, sir.
Approve.
Ayun.
Maraming salamat po sa inyo, sir.
Okay.
Oh,
Oh, why mo,
Ayan.
ah, hapon,
why mo?
Easy dyan. Huwag mo, huwag mo.
hapon na pala si Tata.
Why mo?
May lahi palang hapon ito. Oh, ah, mula nun.
Bulanon man siya, bulanon. Oh, why mo, why?